Yan po mga kamasol, good morning. Uh, welcome back po muli sa ating channel. Dito po tayo kila paring Aljon. No? Kikipag-almusal po tayo. So ayan, uh, maaga po tayo nagising. Uh, uh, natin yung mga alaga natin dito kay paring Aljon. Uh, inayos namin yung ano niya. Lagyan namin ng bubong para hindi sila nababasa. So let's go. Tignan po muna natin. Or mga bibe. Tapos yung kay paring Aljon. Mga manok. Ayan o. Maganda ng almusal si paring Aljon. Ayun, thank you, thank you. Maaga silang nagising din na uh, naglalabas sila. Uh, mamaya, uh, dadiretso na po tayo sa trabaho natin. Uh, hindi na po tayo umuwi. Uh, maaga po tayong umalis sa bahay. Nasa six thirty. Si paring Aljon. Shout out. Tuyo at saka itlog. Nalak sila gyurene pare.
Bulog. Ay, danon naman. Oh, ya tatang.
Pag-almusal tayo kay paring Aljon kanina. Hintayin natin sina Jan Jan na uh, wala pa sila. Tora tang kabra ko Kabra Mel. Ay si Boss Romel.
Wala mo lang uli ka bro gini.
Na?
Wala lang uli ka bro gini.
Shout out kay Benji. At saka to, uh, tinanggalin na po natin ng ano, ng siding to para sumingaw yung ano niya. Tapos ito, uh, naglagay na rin po kami ng apakan dito para mapormahan tong ano, tong sinturon ni Santa Claus at saka yung Kana Point. Tapos ayan, naglagay na rin po tayo ng ano, ng patungan diyan, ng apakan para sa ano natin, sa fascia cover at saka yung flashing. Si Pension Benji. Oh. Shout out kay Junic.
Nasaan ka na ngayon? Ano?
Shout out kay Belgar.
Ano, uh, mainit na naman po. Uminit, umaraw. Uminit, umaraw. Hindi uminit, umulan. Ayan, uh, ito nga po palang ano, mga bakal, uh, tataas natin. Kasi uh, bumaba po sila dito. Uh, kamali po ako ng ano, kung dapat sana dito ako nag-umpisa. Dapat dito kami nag-umpisa, papunta doon. Ayan o. Halos isang pormahan na lang po to. Uh, mamaya uh, kakalagan natin yung ano, yung linagay natin ano dito sa canopy. Ayan o.
Tres lang ni Seli na parang kaya.
Tres lang an. Pwede na rin, sige. O, lagay po muna natin itong mga pakong tres. Ating pangiulikan yan. Nalon. Kaya, nasilsil natin ng konti. Basahin po yung ano, design na linalagay na rin. Ayun, uh, lagay po muna natin to. Itong ano. Ah. Ayan, nalagay na po yung mga design. Tapos ito, uh, pinormahan natin tapos binakalan. Ayan kay ano, paring Marlon. Ayan. Shout out. Shout out kay paring Marlon on the move. Nyalo no, may lakwan nyo. Ayan, lagyan natin ng bakal. Bali, two layers po yan. Ayan, no? Dalawang layer. Uh, lagyan natin. Uh, bubuhusan na po natin ngayon. Ayan, nalagay na po yung mga design doon. Mm. Yung mga kamason, babantik boy. Tapos yan ng damit. Ayan, bali wala na po siyang ilaw dito sa mga canopy natin. Eh, ito na po yung pinakailaw niya. Ayan. Mamaya, uh, pag natapos po tayo kaagad dito, uh, maglalagay po tayo ng fascia cover para kaagad na matapos. Tapos ng ano, fascia cover, uh, ano po tayo? Uh, flashing. Ayan. Madali na lang pong lagay yan. Fascia cover. So yun, uh, natapos na rin po tayo na gano'n dun, no? Nagbuwas. Bali, pinormahan natin, tsaka binuhusan. Oh, ngayon maglalagay po tayo ng fascia cover. Ayo. Oh, shout out, Marlon.
Ayan po mga kamusan na uh, bali hindi po muna natin nalagay yung mga flashing. Uh, inuuna po natin to. Ayan. Kaya kaagad kong pinabili to, itong pasya cover. Kasi uh, pag linagay natin yung flashing tapos uh, wala pa to, uh, kakalagan na naman natin yung ano, flashing. Uh, mas magandang nauuna po to. Ayan o. Gandun. Bali nine pieces ang lalagay natin na pasya cover. Shout out.